Hello guys.
Hello guys, welcome to my favorite yung panoorin. Ang favorite yung color, ang favorite yung panoorin, ang favorite yung food, anong favorite yung movie, anong favorite yung character sa Roblox. Or character na kulay. What, my friend, you know? It's easy. Easy down. Hindi ko matanggal pero kukuha pa rin tayo ng paraan. Naku, paano yung paraan na matanggal? This one. Tanggal ko na. Hindi ko maipin. Ay.
Bakit may kumot pa dyan? Tapos na? Natanggal mo na? Nakabit mo na?
Hindi pa.
O, ikabit mo na. Kabit mo na yung isa. Dalawa yan.
Ayun o. Stuck beanstalk, Mama.
Sorry naman.
Makakahabol na ako ata. Stuck beanstalk dun sa Grow a Garden. Hey! Please go. Stuck beanstalk. Joke lang, mga pre. Stop lang. You think, mga pre, saan ko kaya ito ilalagay? Pero dito agad, mga pre. This because this is a big sugar mother his.
Ay, nako. Nako, nako, nako. Hirapan ako dito. Nako, nako, nako. <laughs> Ma, pwede pa kitulong.
Tapusin mo na, anak. May ginagawa pa ako para makakain na tayo. Madali lang yun, anak. Pasok mo lang yung hotdog. Tapos iisipin mo, tapos na.
Ang dami naman yun.
Dalawa lang yan.
<laughs>
Makulit ka kasi, kung hindi ka makulit, di ka uupo dyan. Hindi ka mag-stay dyan. Kung makulit ang bata at ang aso, may parusa. Madali lang, pauwi na lang. Basta ako. Ako makulit ko ang ginagawa sa mama. Kulit mo yan. Tara! Tara! Go! Makulit! Makulit! Ah. Makulit. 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 Ano na, tapos na?
Wait lang.
Minsan makakain na tayo.
Ang tigas na ito kasi. Yan eh.
Eh, diretso mo kasi gano'n, no?
Paano?
Ganito, anak, no? Para may kabit mo. Yan. Diretso mo lang, oh. Sige, zipper mo na. Diretso mo siya ng gano'n, no? Tapos ididikit mo to. Yung isang kamay mo nakadikit na ganyan. Dadaan lang, huwag mo masyado pilitin. Pakunti-kunti. Ako na magsisiper. Ako siya ng zipper.
Oo.
O, yung ano, ikabit mo. Ako na magsisiper.
Bakit ko lang
Ako na, bitawan mo.
Saan yung isa?
Itong isa madali lang sa akin to eh, kasi hindi
Parehas lang yan, mahal. Paano hindi madali? Matuto ka na magpalit ng punda at may katulong si mama sa bahay. Hindi puro cellphone maghapon. Kaya mo na ba yan? Bilisan mo, kakain na. Sabi niya kasi mahirap siya ipasok. Ganit. Ay, ang init na. Bilisan mo dyan. Kain na tayo.
Guys, tapos na. Like and subscribe. Ano pong beans? Ano pong stock ngayon sa Grow a Garden? Guys, sa tingin nyo, sinong gusto yung panood? Si Mash or si Play of L? Si Boss L yun, diba?
Ang favorite ko si Celimash kasi favorite ko kulay red. <coughs> Diba guys, favorite ni Celimash yung kulay red. Kaya like and subscribe kung gusto niyo. Pangalan si Play L, like lang. Okay. Bye po guys.